Ipinasasailalim ni Justice Secretary Leila de Lima sa Witness Protection Program si Anthony Menorca, ang kapatid ng napabalitang dinukot na ministro ng Iglesia ni Cristo na si Lowell Menorca o Kaboyet. Pinaiimbestigahan na rin ni de Lima kung totoo bang nasa panganib ang buhay ni Kaboyet at ang pamilya nito. Saksi si Katrina Son.
Puno ng pangamba si Anthony Menorca, kapatid ng Iglesia ni Cristo Minister Lowell Menorca, na unang napabalitang dinukot pero nahanap sa Dasmariñas Police Jail at kalaunan ay pinakawalan. Tanong ni Anthony kung di tinatago ng INC ang kanyang kapatid, bakit di raw ito makausap hanggang ngayon?
Ang kapatid ko ay nasa loob ng central vicinity. Kontrolado nila ang bawat galaw ng mga ministrong lumabas sa TV na sinasabing hindi na-abduct, pati ang mga pamilya ay hawak ng sangguniang na iglesia.
Itinanggi na ng INC ang mga alegasyong may mga ministrong dinudukot. Kamakailan ay inilabas ang video ni Menorca kung saan itinanggi niyang dinukot siya at ang kanyang pamilya. Hindi rin daw siya pinahirapan at nasa mabuting kalagayan ngayon. Kaya nakipagkita si Anthony Menorca kay Justice Secretary Leila de Lima sa DOJ. Ikwinento niya kay de Lima ang alam daw niya. Sabi niya, huli din daw niyang nakausap ang kapatid noong nakakulong pa ito sa Dasmariñas Police.
So nandun siya nung kausap mo.
Andun po siya.
So ano pinag-usapan niyo?
Pinag-usapan lang po namin ng aking kapatid na sabi niya sumunod daw po kami sa pamamahala ng Iglesia ni Cristo. Kaso lang po, alam ko po yung feeling na hindi niya sinasabi sa akin ng totoo.
Ang pag-iimbestiga naman talaga namin is kung ano ang totoo.
Opo.
Gusto lang talaga namin malaman ang totoo.
Kaya nagpasya si Secretary de Lima na i-refer si Menorca at kasintahan nito sa Witness Protection Program. Kukunan daw si Menorca ng salaysay at poproteksyonan base na rin daw sa request nito. Ako si Katrina Son, ang inyong saksi.